Ito, dalawang bubwit na naglilinis dito ngayon sa likod. Ayan o. Tingin-tingin, uy! Kaway-kaway dyan! Ayan. Ito yung burnok, ano? Barok. Ayan. Ayan. Tapos na yung isang linya ng tubig. Nagpapagawa ko ng another linya, reserba. Para just in case na masira ito, meron tayong isang linya. Ayan. Ito yung ano, pangalawang linya na reserba. Para hindi tayo bukas ng bukas ng tang sa balon. Ayan. Ayan. Yan ang source of water nasa deep well. Ayan, ayan. Bale, tatlong linya. Ayan, one, two, three. Tapos plus yung isa na reserba nilalagay namin ngayon. Ayan. Only water to. Yan ang linya. Papunta rito. Ayan. Tapos yan, papunta roon. Ayan si Efren. Mundong, sila ang gumagawa.
Bali di ba? Ya, kaltasam te ko.
Ayan. Yung reserba na linya ito. Para kung masiraan ng isang pump, meron. Oo, oh, nala. <laughs>
Para alimo na mo pa nga pagtabos. At the pipe.
Oh, yung bodyguard. Kinuha niya na yung pasalubong niya. Oh, ayan. Ito, tibala nga, kani.
Ay, sorry.
Ngumadda pa, aja tibala nga para ko. Eh, ida bungi-bungi na. Pinutod ko di Manila.
Ayun.
Ayan. Ayan, papagiling natin yung natirang ano, palay para may bigas tayo. Ayan. Ayan.
Duduman na loob ng sargilas.
Ganyan, nagpudot.
Kanin.
Ayan, oh, kita nyo, ang daming bunga. Ayan. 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 Musot ito. Alam ko, musot yung musot, walang buto. Ayan. Ayan, oh, dami. Hindi mo na kailangan pumunta sa bundok para mamitas ng duhat. Dito pa lang sa paligid. Oh, ayan, oh. Tingnan natin. Tikman natin kung hmm. Sarap, walang buto. Walang buto ito. Sarap. Ayan. Ayan, dami, oh. Kahit saan ka umikot. Ayan. Oh. Walang buto. Yung iba, walang buto. Ayan, oh. Ayan nyo na. Kung magtatanim tayo, may anihin tayo. Hindi na natin kailangan hmm, lahat ng bagay binibili. Ayan. Eh. Ayan, tingnan nyo. Sarguelas dito nasisira. Samantala, mahal-mahal. Ayan, oh. Ayan. Ayan, oh. Sisira lang. Oh, ayan. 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 Oh. Ayan. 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 May bunga na itong mangga na to. Oh. Hindi ko alam kung anong klaseng uh, mangga ito. Ayan, oh. Abot. Ayan. Ito, naitanim nung pandemic, twenty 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 yata to o twenty twenty-one eh, tanim. Ayan oh. Dami ng bunga. Tingnan natin kung mabubuhay niya. Oh. Ayan oh. Ayan, ayan, oh. Ganda no. Ayan oh. Sa babay lang, nasa iwan. Ayan oh. Nasa laylay, nakalaylay na. Ayan. Oh, ayan. Ayan, ayan, mulaklak oh, dahil mga bunga. Ayan oh, puro mangga. Ayan oh, dahil bunga. Sisira. Ayan. Ayan. Abot na abot. Ayan. O, kita mo? Ayan, mga kwan. Ito oh. Ayan. O, sinong may gusto dyan? Baka gusto niyo yung mangga. Ayan. Ayan oh, sisira. Ayan. Ah, daming bunga. Napalibutan kami ng mangga rito, saka nyog. Kaya marami kaming prutas. Mangga up to sawa. Ayan. Ito to, to yung aking uh, cottage. Baka mag, may paragawa ko na next month. Kasi nabagsakan ng mga bunga ng nyog, nawawasak, nasisira. Sige. Maya na tayo mamasyal sa may ano, sa may pispan. Bye-bye.